Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang adventure thriller film na Society of the Snow. Tara na't panoorin natin. Noong October thirteen, nineteen seventy-two, nineteen na miyembro ng rugby football team na kilala sa pangalang Old Christian Club Rugby Union Team mula sa Uruguay ay sumakay ng eroplano patungong Chile para sa espesyal na laban. Ang ilan sa kanila ay unang biyahe itong malayo sa kanilang mga mahal sa buhay. Ilang miyembro ng pamilya nila ang sumama upang sumuporta. forty ang kabuuang bilang ng mga pasahero at five crew ang sakay ng eroplano. Ang lahat ng pasahero ay excited sa kanilang paglalakbay. Hindi nila alintana ang trahedyang haharapin sa mga susunod na oras. Nang magsimulang lumapit ang eroplano sa kabundukan ng Andes na naghihiwalay sa bansang Chile at Argentina, umuga ang eroplano ng ilang beses. Ipinaliwanag ng isang pasahero na ang mainit na hangin mula sa Argentina ay bumangga sa malamig na hangin sa bundok, na lumilikha ng paghigop sa eroplano kaya nagkakaroon ng bahagyang turbulence. Makapal man ang ulap sa paligid at maalog ang eroplano ay patuloy nilang binagtas ang kabundukan. Nahimasmasan ang lahat ng sabihin ng kapitan na malapit na sila sa Santiago, Chile. Gayunpaman habang patuloy na lumilipad ang eroplano ay lumakas ang turbulence. Maya-maya lang ay bumulusok pababa ang eroplano ng ilang milya. Pinilit ng mga piloto na lampasan ang nadaanan nilang malakas na bagyo habang ang lahat ay takot na takot at mahigpit na nakahawak sa upuan. Wala silang magawa kung hindi ang panoorin ang mga bagay na nahuhulog sa koridor. Sa isang iglap ay nakita nila ang araw tapos ay bumangga ang eroplano sa bundok kaya humiwalay ang likurang bahagi nito. Ilan sa mga pasahero ay tumilapon habang ang harapang bahagi ay mabilis na dumausdos pababa hanggang sa tuluyan na itong huminto ng biglaan. Nabunot ang mga upuan na tumilapon sa unahan na nagdulot ng malagim na pagkamatay ng maraming pasahero. Isa-isang sinubukan ng mga nakaligtas na kumawala sa pagkakaipit tapos ay tinulungan ang mga kasama nilang natrap sa mga nawasak na bagay. Nagkalat ang dugo sa loob ng nawasak na eroplano. Dalawang medical student ang tinulungan ang mga pasaherong nabalian upang huminahon sila. Nalaman ng ilang kalalakihan na nasira ang komunikasyon ng eroplano. Malala ang kondisyon ng piloto kaya nang magbanggit ito ng ilang kataga ay binawian na rin ito ng buhay. Ang iba ay sinikap na sumigaw ng malakas para humingi ng tulong ngunit nasa gitna sila ng malawak na bulubundukin na nababalot ng makapal na yelo. Pagsapit ng gabi ay mabilis na bumaba ang temperatura ng thirty degrees kaya nagsiksikan ang lahat ng nakaligtas sa loob ng eroplano. Gamit ang mga bag at katawan ng mga namatay, tinakpan nila ang mga butas. Marami sa kanila ang hindi mapigilang magpanik o umiyak, kaya sinikap nilang pakalmahin at aliwin ang bawat isa. Kinaumagahan ay tumambad sa kanila ang ilan pang mga pasahero na namatay dahil nanigas sa sobrang baba ng temperatura. Lumipas na ang bagyo at sumikat ang araw kaya nagawa nilang makita ang paligid.
Wala silang makita kundi nyebe at bulubundukin na milya-milya ang layo. Nagpasya ang grupo na simulan na nila ang mga dapat gawin upang makasurvive. Inalis nila ang mga upuan at mga labi sa loob ng eroplano upang magkaroon ng pwesto ang lahat tuwing sasapit ang gabi. Pagkatapos ay inuna nila ang kapakanan ng mga sugatan sa pamamagitan ng paglipat sa kanila sa lugar kung saan naroon ang sikat ng araw. Lahat ng bagay na pwede nilang pakinabangan ay inilagay nila sa isang sisidlan. Chinek din nila ang bawat bag na posibleng may lamang pagkain. Nilayo nila sa eroplano ang labi ng mga patay at pinagsama-sama sa isang lugar. Tinakpan nila ito ng yelo upang hindi mabulok sa pag-asang madadala nila ang mga ito kapag dumating ang rescue. Sa unang araw ay labing isa ang bilang ng mga namatay. Nang matapos nilang mag-ayos ay nagkaroon sila ng konting merienda. Sa umpisa pa lang ay nag-iingat na sila sa pagrarasyon ng kanilang pagkain upang tumagal ito. Ilang saglit pa ay may narinig silang tunog ng eroplano kaya sinubukan nilang sumigaw ng malakas at kumaway ngunit walang senyales na may nakakita sa kanila. Sa kanilang ikalawang gabi ay handa na silang matulog sa loob ng eroplano. Ginamit nila ang mga damit bilang kumot at tinakpan nila ang mga butas gamit ang suitcase. Sa ikatlong araw ay nagising ang nawalan ng malay na si Nando. Ipinaliwanag nila sa kasama ang mga nangyari. Hindi maganda ang kondisyon ng kanyang katawan ngunit nagawa pa rin itong gumapang palapit sa kanyang kapatid na malala rin ang kalagayan. Ipinaalam nila kay Nando na namatay ang kanyang ina. Naisip niya tuloy ang kanyang ama na iniwan nilang nag-iisa sa Uruguay. Upang may mainom sila, gumamit sila ng yero upang doon magpatunaw ng nyebe para maging tubig. Gamit ang mga suitcase ay gumawa sila ng malaking X sa pag-asang may makakakita nito. Nang may madaan na eroplano ay sinikap nilang silawin ito gamit ang mga salamin at patuloy silang sumigaw. May nakapansin na gumalaw ang pakpak ng eroplano kaya maaaring senyales ito na may nakakita sa kanila. Kinabukasan, narinig nilang muli ang tunog ng eroplano ngunit ito ay napakalayo, ibig sabihin ay hindi sila nakita at patuloy pa rin silang pinaghahanap. Sinimulan nilang pag-usapan ang mga dapat gawin upang malampasan ang marahas na klima ng Andes. Upang mapagana ang komunikasyon ng eroplano, nagmungkahi si Numa na hanapin nila ang nahiwalay na likurang bahagi ng eroplano dahil may nakalagay na baterya doon. Apat silang nag-volunteer na akyatin at hanapin ang pinagbagsakan ng buntot. Nang makalayo sila ng ilang milya, natuklasan nila na ang lugar na pinagbagsakan ng sinasakyan nila ay hindi nakikita mula sa malayo dahil napapaligiran ito ng nyebe. Nangangahulugan ito na imposible silang mahanap ng mga eroplanong pang-rescue. Makalipas ang ilang sandali, napansin nila ang pagbagsak ng nyebe, kaya nagpasya muna silang bumalik sa crash site. Lumipas ang mga araw at pagkatapos ng isang linggo ay naubusan na sila ng pagkain. Walang mga hayop o halaman sa lugar. Sinubukan nilang kainin ang lumot na nakadikit sa mga bato ngunit isinuka lang nila ito.
Nagsabi si Nando sa isang kasama na kakain siya ng karne ng patay kung kinakailangan, gayon din si Roberto. Ipinaliwanag niya na ang katawan ng tao ay matutuyot na parang halaman kung walang pagkain, gayon din ang utak na hindi gagana. Gayunpaman, pinagtalunan nilang lahat kung kailangan ba talaga nilang kumuha ng karne mula sa mga namatay. May nagbanggit na takot silang makulong kung gagawin nila iyon. Sa huli ay wala silang napagkasunduan. Habang patuloy na lumilipas ang mga oras, naging desperado sila kung paano sila makakasurvive. Nagsimula silang kumain ng anumang bagay na mahahanap nila tulad ng sintas ng sapatos at sigarilyo. Ngunit nagdulot lang ito ng pangingitim ng kanilang ihi at pagbagsak ng kanilang katawan. Sa ikawalong araw, namatay ang kapatid ni Nando. Nagpasya si Coco na magsulat ng isang liham para sa kanyang mga magulang, na inilalarawan ang ganda ng lugar kung nasaan sila at mga nangyari sa nakalipas na walong araw matapos ang trahedya. Kinagabihan ay tumama ang isang malaking bagyo at nagawa nilang makasurvive sa loob ng eroplano. Sa ikasyam na araw, kalahati ng survivor ay di na kinaya ang sitwasyon kaya nag-anunsyo sila na binibigyan nila ng pahintulot ang sinuman na kainin ang kanilang katawan kung sila ay mamatay. Tapos ay lumabas sila na may dalang basag na salamin panghiwa sa katawan at iyon ang kakainin nila upang makasurvive. Nang makita ito ng iba ay nagbago ang isip nila at sumama sa grupo sa labas upang sa wakas ay makakain din. Lima silang naiwan at tumangging maging kanibal. Sa sumunod na araw, nag-volunteer ang magpinsan na sila na ang bahalang kumuha ng kakainin ng grupo. Nagtago sila sa lugar na natatakpan upang hindi makita ng mga kasama nila ang karne na kakainin nila. Nagbilad sila ng ilang pirasong karne sa ilalim ng araw upang painitan ito. Makalipas ang ilang sandali, nakakita sila ng isang suitcase na nakabaon sa nyebe at natuwa sila nang makitang may radyo ito sa loob. Gumawa sila ng antena at nang magawa nilang mapagana ito, nalaman nila sa balita na matapos ang sixty-six days na rescue mission, nagpasya ang Air Force na itigil na ang paghahanap. Nawindang ang lahat ng mga pasahero dahil nawalan sila ng pag-asang makauwi ng buhay. Humingi ng paumanhin si Marcelo na mali siya ng akala na mare-rescue sila kaya nagdesisyon siya at tatlo pang kasamahan na kumain na rin ng karne. Si Numa na lang ang natitirang tumangging maging kanibal. Pagkatapos, si Numa at dalawa pa ay nagpasyang lumabas at hanapin ang buntot ng eroplano. Una nilang nakita ang mga labi ng anim na pasahero na kasamang tumilapon palabas ng mahati sa dalawa ang eroplano. Patuloy silang kumilos ng mabilis hanggat kaya nila. Mahirap ang pag-akyat dahil madulas at mahirap huminga sa nagyeyelong hangin. Sa gabi ay sumiksik sila sa gilid ng bundok at tiniis ang lamig habang humahampas ang bagyo. Nagising sila na nababalutan ng nyebe ngunit buhay pa. Gayunpaman, ang isa sa kanila ay nabulag at ang dalawa pa ay nanghina kaya bumalik sila sa pamamagitan ng pagdausdos pababa gamit ang parte ng eroplano na nawasak.
Matapos ang matinding karanasan, sumang-ayon na rin si Numa na kumain ng karne ng tao. Ngunit natulog siyang umiiyak. Lumipas ang limang araw na nanatili lang sila sa loob ng eroplano dahil sunod-sunod ang bagyo. Sa ikalabing pitong araw, sinusubukan nilang maging masaya habang nagkukwentuhan upang manatiling positibo ang bawat isa. Makalipas ang ilang sandali ay nag-alala ang lahat ng marinig ang nagbabagsakang nyebe. Maya-maya lang ay gumuho ang nyebe pababa sa eroplano kaya nabaon ito. Ang ilan ay nagawang manatili sa ibabaw habang nagpapanik. Sinubukan ng isa na lumabas para lang makita kung gaano kalala ang bagyo. Pagkatapos ay desperadong hinukay nila ang nyebe upang iligtas ang lahat ng pasaherong natabunan sa ilalim. Umihi ang iba sa nyebe para mas mabilis itong matunaw. Matapos ang kanilang pagsisigawan at pagtutulungan ay nagawa nilang maiahon ang lahat maliban sa isang babae na nabaon ng malalim kaya agad din itong namatay. Sa sandaling iyon ay muli silang nakarinig ng kakaibang ingay. Nagulantang sila ng isa pang avalanche ang bumulusok patungo sa kanila na kumitil sa buhay ng ilan, kabilang ang team captain na si Marcelo. Ang mga nakaligtas ay agad na lumikha ng ilang butas upang sila ay makahinga, ngunit habang sila ay patuloy na naghihintay, maaari lamang silang magdasal habang naririnig ang ingay na dulot ng pagbagsak ng nyebe. Nang makabawi sila ng kaunting lakas, inilipat nila ang walong nasawi sa isang sulok. Sa ikalabing walong araw, dalawang araw na silang nasa ilalim ng nyebe at nakakaranas na ng matinding gutom. Wala silang choice kundi kumuha ng karne sa katawan ng mga labi. Sa pagkakataong ito ay hindi nila maikakaila na kakilala nila ang panggagalingan ng laman na kakainin nila. Dahil dito ay nagsimulang ibunton ni Numa ang galit sa paghuhukay at pagbabasag ng bintana. Nang mabasag ang bintana ay nasugatan ang kanyang binti. Di siya nawala ng pag-asa at patuloy na naghanap ng madadaanan paitaas. Sa ikadalawampung araw, sa wakas ay nagawa niyang makita ang daanan paitaas ng nyebe. Ang butas ay sapat lang upang makalabas ang lahat ng natitirang mga nakaligtas. Matapos magkaroon ng ilang sandali upang makapagpahinga at matamasa ang katotohanan na sila ay buhay pa, sinimulan nilang hukayin ang eroplano upang may masilungan sila. Sa kalaunan ay gumanda ng kaunti ang panahon na nakatulong sa kanila upang mailabas ang eroplano. Napag-usapan nila kung pwede na nila muling hanapin ang buntot ng eroplano, ngunit nagsabi si Roberto na kailangan nilang hantayin ang nalalapit na tag-araw dahil delikado kung susugal sila sa posibleng bagyo at marahas na klima sa gabi. Sa ikatatlumput apat na araw, nagsimulang matunaw ng bahagya ang nyebe. Lumala ang kondisyon ng dalawang sugatan. Alam ng dalawang medical student na wala na silang magagawa. May tubig sa baga ang isa kaya di nagtagal ay namatay ito. Sa ikatatlumput anim na araw, sapat na ang pagbuti ng panahon upang ipagpatuloy nila Roberto, Nando, Tintin, at Numa ang kanilang paghahanap. Nagsuot sila ng dagdag na damit upang makasurvive sa malamig na temperatura sa gabi.
Hindi nagtagal ay nahilo si Numa at nagpagulong-gulong pababa. Nang tignan ni Roberto ang kanyang sugat ay nalaman niya na naimpeksyon na ito. Naisip ng grupo na ihatid si Numa pabalik, ngunit nagsabi ito na sapat pa ang kanyang lakas upang makabalik sa crash site ng mag-isa at hiniling sa kanila na magpatuloy. Pagdating sa crash site ay nawalan siya ng malay. Nang magising siya ay nakita niya ang isang kasama na nagdedeliryo bago ito tuluyang bawian ng buhay. Kinabukasan, nagbalik ang tatlo na may dalang magandang balita. Nakita na nila ang buntot ng eroplano sa likod ng isang burol. Nakakita sila ng maleta na may mga damit, alak, sigarilyo at tsokolate. Natagpuan din nila ang kailangang baterya sa buntot ng eroplano. Sa bigat ng baterya ay kailangan nilang balikan ito at dalhin doon ang communication device ng eroplano. Bumalik sila doon kasama si Roy. Napagana nila ang communication device ngunit static signal lang ang kanilang naririnig. Sa mga araw na lumipas, patuloy na lumalala ang sugat ni Numa. Ang pagkain na natagpuan nila ay hindi pa rin sapat, kaya kinailangan nilang baliin ang mga buto ng patay at simutin ang laman nito. Ang di nila maisip na magagawa nila ay araw-araw na nilang gawain. Alam ni Numa na hindi siya magtatagal kaya hindi na siya kumain. Balik sa apat, nakakita sila ng tela na hindi tinatagusan ng tubig. Agad nilang pinagsama-sama ito upang gawing sleeping bag. Ito ang gagamitin nila upang mabuhay sa marahas na klima sa gabi sa oras na maglakbay sila. Sinubukan nilang ayusin muli ang komunikasyon ngunit nagkamali sila sa pagkabit ng mga wire kaya nagdulot ito ng short circuit. Sa araw na iyon ay sinulat nila sa eroplano ang kasalukuyang bilang ng mga buhay pa, tapos ay nagbalik sila sa crash site. Gumagana pa rin ang transistor radio at narinig nila sa balita na kahit fifty-eighth na araw na ang lumipas mula nang bumagsak ang eroplano, plano pa rin ng Air Force na magpadala ng C forty-seven aircraft upang ipagpatuloy ang paghahanap sa kanila. Nagkaroon sila ng pagtatalo kung ano ang susunod nilang hakbang upang makaligtas. Ang ilan ay nagsabing hintayin nila ang rescue habang ang iba naman ay di na naniniwala na makikita pa sila, kaya kailangan na nilang maghanap ng tulong. Dahil sa frustration ay pinunit ni Roberto ang ginagawang sleeping bag. Pagkatapos ay nagpasya ang grupo na libangin ang sarili sa pamamagitan ng paghuni tulad ng nakita nilang ibon na nasa himpapawid. May nakitang camera si Tintin na ginamit nila sa pagkuha ng mga litrato. Nang gabing iyon, pinahintulutan sila ni Numa na kainin ang kanyang katawan. Kinaumagahan ay nakita nilang patay na ito. May sulat sa kanyang mga kamay na nagsasabing, "There's no greater love than to give one's life for friends." Ito ang katagang nagbigay sa kanilang lahat ng inspirasyon. Lalong-lalo na sa tatlo. Nagpasya sina Roberto, Nando, at Tintin na muling maglakbay upang maghanap ng tulong.
Matapos magawa ang sleeping bag at makakolekta ng sapat na pagkain, nagsimula silang umakyat sa kanluran na may layuning tawirin ang kabundukan upang marating ang bansang Chile. Sobrang baba ng temperatura at malakas ang hangin sa gabi, kaya naghukay sila ng butas sa nyebe at doon sila kumubli sa loob ng sleeping bag. Iyon ang ginawa nila upang malampasan ang marahas na klima at mabuhay sila hanggang umaga. Nang marating nila ang tuktok ng bundok, sila ay nagulantang nang matuklasan na ilang bundok pa ang kailangan nilang lakbayin upang marating ang Chile. Napagtanto nila na hindi sapat ang kanilang pagkain sa ganoon kalayong paglalakbay dahil posibleng abutin sila ng sampung araw o higit pa ayon kay Nando. Nagboluntaryo si Tintin na bumalik dahil sa ganoong paraan ay sasapat ang pagkain para sa dalawa. Ang lalakbayin nila ay hindi biro dahil masyadong malayo at mahirap itong lakarin dahil lumulubog ang mga paa nila sa nyebe. Gayunpaman, pagkatapos ng walang sawang paglalakad, sa wakas ay narating ng dalawa ang lambak kung saan ang lupa ay mas mabato at walang nyebe. Nang masira ang sapatos ni Nando ay tinali ito ni Roberto gamit ang tela. Isang gabi pagkatapos ng hapunan, nang magsuka si Roberto ay inalalayan siya ni Nando. Umaasa siyang kakayanin pa ng kasama niya ang paglalakbay nila. Kinaumagahan ay nakakita sila ng isang ilog na may malinis na tubig at isang bayawak. Sa sandaling iyon, nabigla si Roberto nang may makita siyang lalaking nakasakay sa kabayo sa kabilang bahagi ng ilog. Kinawayan at humingi sila ng tulong sa lalaki ngunit sa ingay ng ilog ay hindi sila maintindihan nito. Nagbato ang lalaki ng papel at lapis at doon ay ipinaliwanag ng dalawa kung sino sila at ano ang nangyari sa kanila, tapos ay ibinalik nila sa lalaki ang papel. Agad na nakarating sa kinauukulan ng impormasyon tungkol sa kanila at mga kasama nilang naiwan sa bundok ng Andes. Sa lalong madaling panahon ay nagkasa ng rescue mission ang militar. Binalikan ng lalaki ang dalawa at dinala sila sa kanyang cabin kung saan ay nakakain na sila ng tamang pagkain sa wakas. Sa loob lamang ng ilang oras ay napaligiran ang lugar ng mga reporter. Nang mabroadcast ang balita, ang grupo sa crash site ay nabuhayan ng marinig na malapit na silang ma-rescue, kaya sinimulan nilang linisin at ayusin ang kanilang mga sarili upang magmukhang kaaya-aya hanggat maaari. Iniligay nila ang kanilang mga gamit sa maleta, kabilang ang mga piraso ng eroplano bilang alaala. Sa wakas ay dumating ang rescue helicopter kasama si Roberto at Nando bilang guide. Sa araw na pitumpu't isa, sa wakas ay nailigtas ang grupo. Ang lahat ay umiyak sa kaligayahan sa sandaling nakita nila ang mga helicopter. May nagre-record ng buong rescue mission. Pinaiwan kay Gustavo ang dala niyang suitcase dahil mabigat na ang lahat ng sakay, ngunit sa huli ay pinayagan din siya nang sabihin niyang hindi siya sasakay ng hindi dala ang suitcase na naglalaman ng alaala ng mga kasama nilang namatay. Sa kabuuan ay labing-anim na pasahero ang nakaligtas. Pagdating nila sa lungsod ay sabik silang sinalubong ng kani-kanilang pamilya at mga kaibigan.
Pagkatapos ay agad silang dinala sa ospital kung saan naghihintay ang maraming tao na kinilala sila bilang mga bayani. Marami ang gustong makaalam kung paano sila nakasurvive sa trahedya at marahas na klima ng Andes. Sinuri ng mga doktor at mga nurse ang kanilang kalusugan lalo na't napansin nila ang butot balat nilang katawan. Dahil halos hindi sila makagalaw, tinutulungan nila ang isa't isa sa paliligo, at pagkatapos ay muli silang sinamahan ng kani-kanilang mahal sa buhay. Ang bawat survivor ay binigyan ng kani-kanilang kama, ngunit sa gabing iyon ay ramdam pa rin nila ang pinagdaanang pagsubok kaya nagsama-sama muna silang lahat sa iisang silid bilang isang grupo.